December 26. Yangco Street. Ayan o. Yangco. Ito naman po yung Panday Pira papuntang Juan Luna. Ito naman Panday Pira papuntang Pier. Okay, lakad tayo. Nasa Yangco Street na po tayo. So, fair weather po ang cloud. Hindi siya mainit. Nagtatago yung araw kasi nga po merong bagyo. Ay ano, <laughs> bagyo. Oh, bagyo nga ba? Yan. Kaya nakakatulong yung bagyo. Kaya hindi siya masyadong mainit kasi kahapon Pasko nag-uulan. No? Yan. Lakad lang tayo. So, mga pambata. Ayun, dito po yung ano. Ayan. Yung tanggapan ni Congressman Ernix Dionisio, yun o, yung may kubol. Yun. The Working Congressman, District 1, Tondo, Manila. Yan po ang kanilang opisina. Ano po? Sana iboto natin muli si Ernix, ano, kasi mabait po siya, kaibigan ko siya. Ito, meron siyang tarpaulin dito sa sidecar, oh. Marami po siyang binibigay about medical. Pag kailangan nyo ng GL, yung GL, yung pag na-confine kayo, lapit lang kayo dyan, bibigyan niya po kayo ng GL. Guarantee letter kung tawagin yan. Siyempre, congressman siya. Hindi lang po sa medical, marami pang tinutulong yan, binibigay. First termer siya, ngayon, tatakbo siyang muli ngayon. O second, pangalawa, sana muli natin siyang iboto. Ibalik natin sa Kongreso. Ayan po. Ang taguri po sa kanya, The working congressman. Ayan, ano. Dito po siya. Ano bang street ito? Baltasar. Baltasar Street po ito, corner Yangco. Diyan po ang office ni the working congressman Ernix Dionisio. Okay, lakad tayo muli. Tahimik kayo ng ano dito. Yan. May nagpapaputok. Tahimik. Pero may nagpapaputok. <laughs> Okay, lakad tayo. Walking, walking. Exercise tayo. Sabi ko nga po sa inyo, anumang oras mo gagawin, ang walking, walking ay exercise pa rin. Exercise pa rin yan.
James, gantong oras kami nagdagat.
Doon, Jobs, may tinapay.
Fishball, ayan, ang fishball. Para dito sa Tondo, malayo pa yung eleksyon. Kabi-kabila na po yung mga tarpaulin. Dito mo makikita na walang disiplina talaga. Na walang disiplina. Kanya-kanya ng balandra ng mga tarpaulin. Kanya-kanya ng balandra. Hindi bali yung mga nakaupo. Siyempre, nakaupo sila. Natural. Kapag nagbibigay serbisyo sila, yung kanilang tarpaulin nakasama. Nakaupo yun eh. Incumbent, ika nga. Pero yung hindi ka incumbent, tatakbo ka pa lang. Hindi naman ano yan. Ito, mga prutas. Herbosa, herbosa na ito.
Vlogger, ano vlogger?
Yangco.
Hey, want buy some fruit? Oh, vlogger, oh, vlog.
Ano, mura ba yan?
Mura yan, mura.
O, mamumura ka.
Mura.
Oh, ayan. Ano masasabi mo, ate?
Wala po. Pili ka na para may masabi ako.
O nga, ano? Ikaw nga magsalita. Nasa iyo na nga yung ano. Oh.
Vlogger ka ba?
Yes.
Uwe.
Ah. Hanapin mo yung Manuel Bautista, 8817. Makikita mo yung gwapo dito. Ewan ko, nahiya siya. Maganda naman siya, pero pag nahiya siya, binibigyan ko siya pagkakataon magsalita to promote. Eh, kanya lang, nahiya yata siya. Eh. Kita nyo, maganda naman eh. Alam nyo pa ang mga Pilipino, ang likas ng Pilipino, mahiyain. Ganyan po Pilipino, mahiyain sila.
Sa umulan, hindi nga kami lumabas. Bahay lang.
Sige, dito lang po ha. Kung gusto nyo mamili ng prutas, pwede pa kayong tumawag.
Magtatawad kayo, huwag masyadong grabe ang tawad ha. Baka mamura kayo.
Mura lang yan, di ka mumurahin.
Ayan, ano? Ayan, oh.
Matamis yan, matamis.
Ano masasabi mo ate? Matamis ba?
Yes po, matamis yung paninda namin.
Yan. Pwede ka bang mag-sample ka nga?
Bumili na kayo. Sa may Britain lang.
Tingnan natin kung talagang matamis ang mukha mo.
Pwede.
<laughs> O, joke lang. O sige, Merry Christmas na lang. Manok. Yan, lakad tayo. <laughs> Ito, mayaman. Yung mga ganitong... Ayan, may prutasan pa rito. Ito. Tayo tayo. Ayan o. Prutasan. Ayan o. Ate, mura ba yan?
Mura yan.
Sigurado ka?
Oo, mura lang yan yan.
Hindi kaya mamumura yung customer?
<laughs> Hindi naman po. Bakit po?
Eh, baka masyadong barat eh.
Ay, okay lang yan.
<laughs>
Pwede naman tumawad, basta kaya.
Ayan, nakita nyo po ano? Malaya po kayong humingi ng tawad sa inyong mga kasalanan. Para ibigay na sa inyong gusto. Huwag nyo masyadong baratin si ate. Mamumura kayo.
Mura ba?
<laughs> Sige po, dito lang sa, ano po yan? Ano bang street ito? Franco, ano?
Herbosa.
Herbosa Street, malapit po sa Pure Gold. Ayun. Ayan ang Pure Gold sa likod ko. DB Mart, ito naman si ate.
Kayo yan.
Ayan.
Christmas po.
Merry Christmas. Pag nagkasakit kayo, ayan ang drugstore. <laughs> Pag nagkasakit kayo. Yan po yung Pritil Market sa dulo. Kasi nasunog po yung Pritil Market nung araw. Magto 2 years na. 2 years na sa isang taon yata o tatatlong taon. Ipagagawa pa nila yan. Ano, ipagagawa pa lang nila. Napatag na, hindi lang alam kung kailan itutuloy yung construction. Ano? Eh, yung dulo niyan, walo na, yun po yung ginagawang palengke.
Na Pitil Market, pansamantala. Okay.
Dito, dito, wag. Putang ina mo, Raba! Raba! Raba!
Pasok na tayo dito sa Tioco Street. Tioco Street na po ito. Sa Barangay 91, Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Ano po? So, nandito na lamang ang ating pamamasyal na Merry Christmas.
Ay, nang Puro lang sa baba.
Ano po? Sa Tioco Street. Galing po tayo sa Meralco, nagbayad tayo ng kuryente. No? Ayan. Ito na. So, dito. Sa loob. Kailangan tayo sa loob. Dito. Kaibigan, brother. Bye.